Yun. Magandang buhay mga kalaya. Dito tayo ngayon sa kusina. Ngayon ay time check tayo. ten forty-seven p m Ah, walang magawa si Layas. Nagipay tayo ay magluto ngayon ng... Magluluto tayo ngayon mga kalayas ng pritong mani. Eto. Ayan. Ipiprito natin to mga kalayas. Lulutuin natin dahil wala tayong magawa ngayon. Samahan nyo ako. Samahan nyo ako magluto ng mani. Ayan mga kalayas. Ito ay atin munang ilalagay dito at atin siyang huhugasan. Bale, hugasan muna natin siya mga kalayas. Ayan mga kalayas, lagyan natin siya ng tubig. Ayan, hugasan muna natin siya. Ayan. Babad natin siya ng konting minuto dyan. Ayan. At habang nakababad siya dyan ng konting minuto mga kalayas, tayo kukuha ng bawang. Ito ang ating ilalagay. Yan ang ating gagawin. Samahan niyo ako. Samahan niyo ako na maghilis ng mga bawang na ilalagay natin sa ating mani. Lagyan natin siya ng mantika mga kalayas.
Okay na mga kalayas, yan ang ating mantika. Antayin lang natin siyang uminit. Okay na mga kalayas, medyo mainit na ating mantika. Atin ang ilalagay ito. Ang ating mani. Lagay na natin yan. Sabay na rin natin ang ating bawang. Ayan. Ang gawa ko mga kalayas ay may balat yung ibang bawang at yung iba ay wala. Ayan, dalawang style yan mga kalayas. Ganyan ako magluto ng mani. Ayan. Ayan mga kalayas, ang ating pagluluto ng mani. Ito mga kalayas. Oh. Papupulain lang natin mga kalayas yung bawang at yan ay kasabay ng maluluto ang mani. Pag mapula na yung bawang, yan, itong mga bawang na to. Yan, pag golden brown na siya, luto na rin yung mani.
Ito ang maubanin style ng pagluluto ng mani. Ayan na mga kalayas, malapit na siya. Napula-pula na ang bawang. Yun mga kalayas, malapit na siya. Malapit na siya sa katotohanan. Napula ng ating bawang. Yan na mga kalayas, mapula na ang ating bawang. Pwede na natin siyang ahunin. Maya maya lang ng konti. Okay, patayin na natin ang ating apoy. Yan.
Ayan na mga kalayas. Tapos na tayo sa pag ano ng mani natin. Okay na. Bukas, sasalain na lang natin itong mantika at magagamit pa ito sa ating pagluluto pang araw-araw. Ang mga panggisa-gisa din lang ay pwede pa to. Ito na mga kalayas, ang ating finished product na mani. Ah, di ba ga? Ayos, may mani na tayo. Ah. Ayan mga kalayas, ang ating mani. Ayos na siya, luto na, papalamigin na lang. Salagyan lang natin ng asin. Yun, magandang buhay mga kalayas. Samahan niyo ako dito sa kusina ni Layas at tayo magluluto ngayon ng pansit habhab at dadalhin namin yon sa aming pupuntahan ngayon. Tara, ating lutuin. Yan ang gulay. Nagpapakulo na tayo ng kaldo. Kunin natin yung pansit. Ayan. Ito yon pansit habhab na sinasabi na lulutuin natin. Ito ay yung Fideos masa, mi noodles. Ayan, ito. Ito ang ating lutuin ng pansit habhab. Prepare tayo ngayon ng mga gulay. Sayo, itong carrot, sayote, at saka pechay. Okay.
Okay. Ayan na, mga kalayas, ang pansit habhab ng Quezon. Luto na siya. Pwede na yan. Okay ba? Okay, goods na ito. Goods na goods. Ito kami ngayon sa Monjuïc. Ayan. Yan yung sinasakyan na cable car pataas. Oh, di ba? Cable car, Teleferic del Monjuïc. Ayun. Ayan yung kanyang parada.
Tatlong babae ang yung isang lalaki na talagang sa Lunes sa Biyernes, limang araw siyang magbabalik. Tapos yung dalawang araw niya na day off, yung tatlong babae.
Ayan mga kalayas, ang puno ng oliba. Ayan o. Ito. Andito tayo sa ilalim ng puno ng oliba. Ayan ang oliba. Oh, ayan ang bunga ng oliba. Oh. Kita ninyo. Ayan, yan ang ginagawang oliva oil. Ayan.
No. Tayo na natin, ano, dito lang baba. <laughs> Oh, ayos, siya nga ano. Hindi pa tayo dumaan dito kanina. Ay, walang iyan. Sa bagay, malayo rin kanina.
Ayan, meron tagak. Oh, tagak yan sa atin sa Pilipinas. Ayan. Bale! Si? Si? Wala. <laughs> Yan ang aking kasamang batuta. Yan, kalaro ko dito sa parke. Si Rans. Si? Bale, bale. Ayan ang kanyang hinahabol yung ibon na yan. Ayan. Tapos ayan siya. Ayan yung bata makulit. <laughs> Ayan, dito kami sa labasan ng Pinukular. May nagsasayaw. Oh. twenty. Dahil sakay sa D twenty. twenty. Kaso ay puno. Pasok, pasok. Sakay na tayo. Yun. Magandang buhay po mga kalayas. Narito naman tayo sa labas. Ayan, tayo magpapainit din ay. Ayan, yan, tayo magpapainit. At time check po tayo ngayon. nine fifty-two A M dito sa amin sa Barcelona, Spain. Eto. Tatawid tayo dito. Kulay green siya. Dito nangyari minsan yung aksidente, oh. Pakita ko sa inyo yung aksidente na sinasabi ko. Ayan, oh. Nasira yung stoplight dito. Ito. Pinalitan lang nila ng, ng hindi pa permanente, pero yan, di yan yung nakalagay. Diyan bumangga yung sasakyan, oh. Diyan, bumangga diyan mula dito. Ito, dito may nakalagay din na ano, Ayan, oh. May nakalagay din dito na isang poste. Tapos yung basura na yan, bago na rin yan, oh. Bagong palit yan. Talagang ang lakas ng pagkaka-impact dito. Diyan, ang lakas ng impact niya, sumampa dyan yung sasakyan. Na natanggal dyan yung parang gano'n, no? Yung parang ganyan na poste, oh. Yung may lagay na kuleson lagay niyan. Yan, natanggal yan, talbog yan dito, oh. Di yan tumalbog. Hanggang sa yung sumalpak dyan yung ano, papakita ko sa inyo yung video nung rescue dyan yung sasakyan. Okay po, magandang buhay mga kalayas. At nga pala, i-shoutout ko lang ang aking kababayan dyan sa Bahrain na kaumabanin ko, si Felipe Escudero. Yan, subscribe po niyo yung channel niya. Siya po yung isang kaibigan, isang mabuting kaibigan. <laughs> Yan. Yan ang kanya pong content ay mga real talk. Kumbaga, katotohanan sa buhay na nangyayari. Yan. Shoutout sa iyo, Felipe Escudero sa Bahrain. Shoutout sa iyo at magandang buhay sa iyo dyan. Lagi kang mag-iingat dyan. At salamat sa pag-shoutout mo sa iyong huling video sa akin. At appreciated ko talaga yon. Maraming maraming salamat at lagi kang mag-iingat dyan. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung video nung pagkaka-accident. Ito. Yung video ng pagka-accident, ito siya. Yan, hanggang sa muli mga kalayas. At magandang buhay ali sa iyo. At dito natatapos po ang aking vlog ngayong araw na ito. Adios!